Ingon ani ang sitwasyon sa akong naagian diri sulod sa Carbon. So mohapit ko aning saging kay gwapa kaayo siya. Layo pa lang ko gikamay na ko niya. Kay gwapa kaayo siya tan-awon. Pilang kilo? Pila? Walay broccoli, day?
Wala te.
Pilang cauliflower?
60.
Pero kung gusto jud sad ka nga daghan kay imong kumprahon, bug-at kaayo dili na nimo kaya bitbiton, so, naa may mga gitawag nila og kromata, pareha ani kormata. Pwede ka mobayad nila, magpahatod ka didto sa terminal sa na may free bus. Nga area naay entrance ug exit kung mosulod ka ani nga area. So ang uban sad kay dili pud sila makasabot sa balaod, pamalaod, mo kiyaw-kiyaw po gamay. Mao sad na nga matagbaw pong explain ang ato ang mga frontline. Magpasalamat gani unta ta dapat kay naa sila na guide nato kung aron dili ta maka dikit-dikit bitaw. Dili na sad unta nato padunggon og unsay atong mga komentaryo kay sakit baya pud na sa part nila. So kinahanglan motuyok jud ta, motuyok ka ani nga entrance padong exit. Sa pikas tumoy, inigtabok nimo ana nga linya, naa na pud siya entrance didto. So kung mobalik ka og gawas, motuyok jud ka padung na pud ka sa exit. Gamay ra kay nang lakangonon, pila ray pagtuyok, di ba? Para ra gihapon na nato. Pila limon, day?
Piso ang dagko. 80 ang alpha.
Kanang dagko piso, 80 ang regular lang.
80 ihap.
So mao to'y presyo sa limoncito. Limoncito or lemon. Green lemon.
Naay daghang kormata nga naghuwat sa gawas kay maghuwat na sila kinsay mosakay nga gikan nangumpra, daghan kaayo mga karga ila na isakay sila kormata ug wa ko kabalo og pilay bayad, ko pangutana kung pilay bayad or basin depende sa kalayo or kaduol.
Pila ka mo, te? 40.
Nindot man ilang kuan diha oh. Wala ano to. Ito pa rin mo
Oh. Ay, ate, third floor na.
100.
Pila gabi? Ah, 60.
60 kilo niya.
So motabok ta diri sa Pikas building. Kini nga building last na kong anhi mga siguro mga October or November last year. Wala pa ni siya gi-open, gikuan pa ni siya, gi construct pa. Pero karon nanay daghang naninda. So sa akong pag pamalit sulod sa Carbon Market, mao nay akong na experience sulod sa pipila ka minuto. Siguro mga 20 minutes ang ako ang pag tuyok niya ng sulod sa Carbon Market. Na ako'y na-interview sa ka manindahay ra sad nga wala sila nakauli sa ilahang lugar. Gikan sila naninda, wala na sila nakauli kay naabtan sila sa ECQ.
Tagpila?
So mao ni ang exit area. Exit area, usa ra ka entrance ug usa ra ka exit. Pero naa siya'y mga sakyanan nga murag mga gitawag natong special, naa sila mga dokumento pero matrap usahay kay syempre pangitaon pa tong mga dokumento, kulangan man gani, so ma-hold sila. Yan, naa sad sila parking area. Kini area mao ni siya sila ilahang parking area. La Nueva, kana nga building La Nueva na siya. Wala pa jud ko nakaana og nakasulod ni anang La Nueva Carbon. Usa ra jud ka La Nueva akong nasudlan is La Nueva Lapu-Lapu. Gusto man kong muhapit pero gikapoy na jud ko, gikapoy ko sa akoang binitbit sa akong mga pinalit. Sunod na lang ta magkita La Nueva Carbon. Ignorante kay ko sa ani lugar sa Carbon kay sa Lapu-Lapu, Lapu-Lapu ra baya man gani ko katuyok sa tibuok Lapu-Lapu, samot na ang Cebu City, samot na ang Carbon.
Asa ni gikan dong? Carbon? Kinumpra ninyo? Ah, okay.
Kasagaran ari jud sa Carbon mamalit og dinaghan or daghanon nila pagkumpra kay mas makasave sila dako. Kaya ila na nang i-retail didto sa ilahang lugar.
Or sa asam nagikan?
Sa mo kwan sa Unit 3.
Ha?
Unit 3 carbon.
Ah, okay. Pabasa sa ko. Ah, ani di ay. Na jud mo ingani. Unya kung walay nga na di gyud kasod.
Di.
Mao ba? Ah. Pero asam nagikan imong mga prutas?
Ano, India.
Ha?
India.
Colombia? Unsa na sa kanan na diha?
Oh.
Pwede ra ta makapalit. Dili.
Depende.
Dinaghan pod. <laughs> Mao sad lagi. Di pod pwede makapalit og usa lang ka kilo ana.
Dili.
<laughs>
Para sa rin naman.
Tanawa sa YouTube.
Kuryoso kay ko nga nakakita atong iyang gi sling nga certification, mao to nangutana ko. So mao ra nay akong nasagap karong hapuna sa Carbon Market. Dili lalim pero nalingaw ko sa akong na-experience.